Sports On Air.
Ito, tune up. Naka-tune up kayo. Ano masasabi mo? Ready na ba kayo for your departure tomorrow?
Actually, madami pa kaming kailangan ayusin. And magandang opportunity sa amin na matuto. So hopefully, mas madami pa kami matutunan sa Turkey and Poland. So,
Yung kalaban nyo, kakaiba eh. May nandyan si Rashawn, dati mong teammate, si Alex, nandyan din, dating Beermen. Anong feeling na maski pa paano nakalaban mo uli sila ngayon?
Sobrang masaya ako para kay Rashawn kasi di ba, wala siya sa PBA and he's still playing well. And kay Kuya Alex, di ba? And yun ang ganda ng team nila. Talagang intact sila and maganda sila maglaro.
Ano pa masasabi mo na kulang, no? Yung kailangan nyo pa improve after this tune-up na gusto nyo i-practicein?
Madami pa, madami pa. Unang tune-up namin to sa team and alis kami bukas para sa Turkey and tune-up games there. Talagang doon namin makikita talaga kung ready kami. And I hopefully na madami kami matutunan doon sa
Okay.
Habang umiinit ang mga laban sa inyong mga paboritong liga, mag-register sa 1xBet. Pwede nyo gamitin ang inyong browser o cellphone, mapa-Android man o iOS. Gamitin nyo lang ang inyong mobile number o email at huwag nyo kalimutan ilagay ang promo code na SPONAIR. Kapag ginawa nyo yan, pwede kayo magkaroon ng bonus up to 7,000 pesos. Pwede nyo rin gamitin ang GCash or PayMaya account nyo para makadeposit or cash out. Simple lang, di ba? Kaya mag-register na sa 1xBet. Thank you for watching. Click the subscribe button and ring the bell to be notified with our latest videos.